Ah, naging matagumpay, Radyo Man Jenny, yung ating uh, taunan na event. Uh, every year po kasi tuwing July three, ito ay uh, itinuturing natin na ano no, kumbaga uh, pandaigdigan na ito na celebration ng International Plastic Bag Free Day.
Mm. Mm. Bag free day, oo.
Opo, uh, ibig sabihin po talagang hindi lang dito sa Pilipinas, Radyo Man Jenny, no, maging sa ibang bansa, sa global, ay talagang pinupursige na talaga na mabawasan, maiwasan na yung paggamit ng anumang klase ng mga uh, gawa sa plastic na mga produkto, kabilang na po itong mga plastic bag.
Mm.
Uh, dahil alam naman natin, katulad ng bansa natin, nakakaranas na din tayo ng pagbaha, pagbara ng ating mga estero, at siyempre yung ating karagatan ay uh, ina, na, umaabot na yung ganitong klaseng mga basura, uh, polusyon mula po sa mga uh, iba't ibang klaseng gawa sa plastic.
Oo. Mm. Naku, mm. Mm.
Kaya po, um, uh, kahit man lang sana isang beses isang taon ay maisakatuparan natin yung ganitong klaseng uh, inisyatiba para din may makumbinsi natin.
At oo. Mm.
At ang nakakatuwa nito, uh, Radyo Man Jenny, ginagawa po natin ito sa iba't ibang mga pamilihan, sa mga palengke.
Ah, okey.
Dahil pangunahing, uh, kumbaga ang pangunahin talagang nagiging sources ng plastic uh, waste po or paggamit po ng mga sando plastic bag ay mismo yung ating mga pamilihan.
Mm.
Kaya po uh, dito natin ginagawa, pinopromote natin. Uh, sabi nga eh, ang hirap po lagi mag-pursige uh, ng isang advokasya kung wala ka naman maipapakita na anumang alternatibo.
Mm.
Kaya po nagdala tayo mismo ng, ng mga gawa dito sa ating bansa ng mga klase ng mga uh, natural material na mga bayong bilang sa totoo, Radyo Man Jenny, hindi na nga dapat ito alternatibo dahil mas nauna pa nga po itong nalikha o ginawa dito sa atin, subalit hindi na nga lang po talaga siya nabibigyan ng uh, pansin.
Mm, bayong ganda, mm. Mm. Oo, kaya yun.
Kaya po, yan po yung sinusulong natin naman.
Mm, ang gaganda ha. Ito gawa ba yun ng mga estudyante yung nakita ko sa inyong, ah, Facebook page?
Yes, tama po. Uh, may mga volunteer students po tayo kasi gusto natin medyo maging trendy itong mga native uh, bayong.
Mm. Oo, ganda, oo.
Uh, kaya po uh, ginawan po nila ng mga disenyo para po maging fashionable. Uh, siguro ma mahikayat na, uy, pwede pala na lagyan ng uh, art design yung mga bayong para po maging in ito doon sa ating mga, ma- kumbaga ma, ma,
Oo. Mm, bayong, mm. Ano yan, av- ano yan, available sa mga market ba 'to or, ah, paano basta ano lang, ah, tangkilikin lang kung may mga ganyan tayong mga nag ah, mga negosyante 'no na nag, ah, and even out kayo sa part ninyo na mga nag, ah, titinda o nagpo-promote ng mga bayong?
Tama po yun. Ang, ang, ang gusto po natin ipakita ra- dito, Radyo Man Jenny, ay even po yung mga nagtitinda ng mga native products po natin, medyo lagyan na po natin ng kaunting passion.
Mm. Ayun.
Uh, lagyan na po natin ng kulay, uh, mga uh, water-based, di po kaya ay mga lead safe na mga pintura ang ating gamitin para po maging attractive dun sa ating mga uh, kababayan at mahikayat natin sila na ano, sabi nga minsan nakakahiya pag nagbitbit ka ng bayong pag pupunta ka sa palengke, pero kung ganito, kung medyo may mga disenyo, medyo kumbaga ano, kumbaga medyo magbibigay sa iyo ng ano, no, uh, maganda yung magiging uh, resulta.
Ah, design. Mm, mm. Mm. Yun, disenyo, oo. Uy! Hindi, ah, oo. Mm. Oo.